Costa Mesa for my baby's birthday lunch. Birthday boy.
No.
<laughs>
¿Ya? No.
Manlilibre yan. <laughs> Yan ang manlilibre. It's nice.
Magkapatid po yung dalawa doon kaninang nakaupo.
And the birthday celebrant.
Biyenan ko yung isa, tapos yung mas bata is Nena yung pangalan niya. Yun ang manlilibre. Kasi yung manlilibre pala yung biyenan ko. Dahil birthday ng kanyang yung pinakamamahal niyang anak. <laughs> Pinakamamahal na anak. Tingin-tingin kunwari ng menu, pero ang totoo hindi ko naintindihan kung paano ang order, anong style ng order nila. Kung malulula ako pagdating kasi tingnan nyo, walang presyo. Basta order lang ng order. Magugulat ka na lang pagdating sa babayaran. Ayan guys, bago dumating yung in-order nyo, pag upo nyo, magsiserve muna sila ng ganyan, oh. So, busog na, busog na, busog na. Bago dumating yung order nyo, busog na. Kaya ang ginawa ko guys, yung in-order ko, isa lang ang kinain ko kasi hindi ko na kaya talaga eh. Busog na ako. Tinake home ko. Ayan. May soup kanina. Nakita niyo yung soup kanina, yun ang ano. Tapos yan yung order ko. Guys.
My goodness.
Diba? Ang dami. Kaya ang ginawa ko,
Grabe.
tinake home ko. Ayan, order ng hipag ko. Sobrang dami.
Wow.
Ayan, tinake home ko yan yung sa akin. Hindi ko na kinaya kasi, ayan, no, refill pa yan. Yung ano na yan, yung may sausawan, refill yan. Order naman ng kapatid ni baby na lalaki yung kanina. Ayan sa biyanan ko. Ayan, pinamimigay niya. Ayan, nag-selfie naman ako para makitang kasama ako dyan. Kaloka, lagi na lang ako walang video. Ayan, guys. Yung order naman ni baby, yung sinasabi ko kanina na linaga na beef. Nung live ko, yung pinahula ko ba? Ayan, ang dami. Tinake home din yan, yung kalahati. Diba?
Porciones son
Ayan, order ng bayaw ko. Sarap.
Panchos?
Pinamimigay niya kasi hindi niya kayang ubusin. Sobrang dami. Pero actually, dito, uso dito yung take home.
Ayan, may pakanta pa dyan, o, diba? Saya nila, oh. Tuwang-tuwa. <laughs> Tuwang-tuwa yung may birthday. Tuwang-tuwa rin ako na nagbibideo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Gracias.
Na? A picture?
Ayan, lagi na lang sila ng biyenan ko. Diba? Lagi na lang ako nasa gilid.
Mm.
Idi wow. <laughs> Di, ang bait-bait yan ng biyenan ko na yan. Sobrang bait.
Mm.
Parang leche flan lang naman yan yung sinerve nila.
Ask them.
Ano yan, parang libre ba?
Leche flan.
Tapos yan, pauwi na kami. O, diba? O, yan, sige. Lagi na lang kayo magkadikit.